Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang apat na katao kabilang ang tatlong bata sa Israeli strike sa isang sasakyan sa South Lebanon kahapon. Bilang ganti umano ng Israel sa pag-atake naman ng Hezbollah sa Northern Israel na kumitil sa isa nitong kababayan, ayon sa Israel Defense Forces o I D F. Sinagot naman ito ng Hezbollah ng pagpapakawala ng barrage ng Grad rockets sa Kiryat Shemona sa Northern Israel. Ayon sa I D F, pinasabugan nila ang isang sasakyang tinukoy bilang anilay suspected transport for terrorists sa Lebanon. Lula ng sasakyan ng tatlong bata na nasa edad sampu hanggang katorse, kanilang ina at lola. Tanging ang ina ng tatlong bata ang nakaligtas sa pagsabog. Sa isang statement, sinabi ng Hezbollah na hindi nito hahayaan ang mga pag-atake sa sibilyan at magiging firm and strong umano ang kanilang pagtugon. Magbabayad umano ang kalaban sa mga krimen laban sa mga sibilyan ayon kay Hezbollah lawmaker Hassan Fadlallah. Makailang beses nang nagpapalitan ng pag-atake ang Israel at Hezbollah mula nang sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas noong October seven. Inilabas na ng Philippine National Police o P N P ang computerized facial composite ng isa sa mga suspect sa pagpatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon sa Calamba, Misamis Occidental kahapon. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, kasama ang lalaki ng gunman na nagpumilit pumasok sa bahay ni Jumalon o mas kilala bilang D J Johnny Walker para barilin ito sa gitna ng kanyang live program sa radyo. Patuloy namang iniimbestigahan ang motibo sa krimen sa pangunguna ng binuong Special Investigation Task Group ng Police Regional Office ten. Nireview na rin ng otoridad ang lahat ng C C T V footages at nadiskubre ang sasakyang gamit ng mga suspect sa pagtakas. Higit three hundred thousand na inisyal na benepisyaryo mula sa Metro Manila at Laguna ang nahandugan ng tulong pinansyal at bigas sa paglulunsad ng Cash and Rice Distribution o CARD program. Namahagi ng financial at rice assistance na nagkakahalaga ng two thousand pesos kada isa ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at ang House of Representatives para sa kabuuang limang libong benepisyaryo sa Biñan at Santa Rosa sa Laguna kahapon. Dagdag pa rito ang tig sampung libong benepisyaryo mula sa tatlumpu't tatlong legislative district sa National Capital Region o N C R, kung saan bibigyan bawat isa ng nine hundred fifty pesos worth ng twenty-five na kilos ng bigas At matitirang pera sa two thousand pesos para sa pambili naman ng iba pang food items. Sumatotal, nasa three hundred thirty-five thousand CARD beneficiaries at tinatayang aabot sa six hundred seventy million pesos ang kabuuang halaga ng bigas at tulong pinansyal ang napaabot sa ilalim ng programa. Ilan sa nilalayong mahandugan ng tulong sa pamamagitan nito ang indigent Filipinos o mahihirap na kababayan, mga taong may kapansanan o P W Ds, senior citizens, solo parents at indigenous people. Nilalayon ng programa na makapaghatid ng tulong sa two point five milyong Pilipino sa buong bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.